Gumanon pa eh. Sarap, no?
Bakit?
Masarap. First time ni Ate nakatikim na ito eh.
Nahihirapan ako kumain.
Kurutan mo siya ng kutsilyo na.
Kulit kay.
Hindi kasi.
Ako gumamit nito.
Hindi nga kaya.
Nga. Sobrang sarap.
Sarap.
Dinurog na.
Nangit din talaga yung lasa. Tama lang yung tamis ng sauce.
Mas masarap siya kung dadagdagan lang ng bawang. Pero yun lang.
Ah, Pero, Oh,
Pero super perfect ang lasa.
Sinabi na ni Mama lahat.
ano, Mama, pagsalitain mo naman ako. Nakakalimutan ko eh. May pagka-crunchy pa din siya. So, yan, para sa akin, siguro 9.5. Kasi gusto ko pa ng mas maraming, ano, niniko garlic. Pero gustong gusto ko yung lasa niya. Perfect. Ikaw naman.
Eh, ba't ni 9.5 mo pa eh, yung ni garlic lang naman pala.
Eh, sige, bet 10.5. Akala ko ba kanya-kanya tayo opinion dito?
Eh, kasi pag yung garlic lang pala ang problema, hindi yung luto ang problema.
Tingin tissue.
Kanya-kanya tayo problema.
Ang pala yung tubig.
<laughs> Tissue. Sige, ako na lang yung mali kasi Leo si Mama.
Garlic lang pala problema mo eh. Isang kutsara yung
At Leo din ako, pero dapat manalo siya. So, masarap guys, 10 out of 10. Hindi na ako magsasabi.
Sinabi ko na.